Hi guys. Balik naman kami di sa hopefully negative lang sa tanan nga result. Kabay pa nga wala lang malain nga result guys. So mo lang gid ang gina-pray ko. Miss, morning wala pa. Waiting na lang gid, waiting. Waiting, waiting, waiting.
Toto, to, imo na sa motor ha. Pwede mo lang na karon ma-transfer diri ho ha kay ligog na da parkingan. Transfer ko lang.
Medyo nakulbaan ko guys. Okay. Yes.
Wala. Di
Unexpected mga kapag ma'am. Gani. Daw na. Amo na, amo na ang igulpi ipasumpit sila basta kay tagbaw. Tagbaw gid mo espiritu. Waiting kami guys sa uh, doktor sa mga oh, medyo naka batyag kita sa kulba nga ginagmay. Sa mga resulta karon sa sa pag-check up sa doktor. Kabay pa guys, nga hindi na ko pag ano ba? Pag i-transfer. Kaya nakulbaan ko gani. Pero okay lang ang Diyos nakakabalo ah. Pero ko, hindi ko pabayaan ni God. Love you, Kang. <laughs> Mm. Sige, sige kuya, gali ka bakal-bakal ka ginagawa mo din. Kita eh gali. Sabi siya, ay, kapit ako na ako.
Lord, Lord, God, Lord. Parang sika, sika okay subong itsura ko kumpara sa una talaga kadto pa.
Eh, subong. Di na lang karon ni ano ay.
Hmm?
Hindi na makuha.
Ah, wa sang ano, after ko guys nga nagkuha sang mm, dugo, akong dugo taas one seventy-five over over pila na. Pero okay lang kay may gina-maintenance naman ko nga bulong. Tapos waiting na lang kami kay dugay-dugay ara na guro si doktora. Amo na pag-start namong pa-check up. Na kami ma'am sa ari na kami ma'am, ari na kami guys sa sulod. Sa sulod na lang kami kay medyo gapainit na sa gwa. Aga pa kalain na sang init. So amo na ang sulod ko diya guys kay aircon gabi. Ang bugnaw. Hindi na pwede nga i-videohan kita ang sulod kay bawal man guys. So, hmm.
So matapos ang paghulat guys, syempre nagsulod na gid ko ya sa kay doktora nga clinic. Kag nakita ninyo nag-start na dayon ang pag ah, ultrasound sa akon. Naga tagalumapaw na daya guys ang akon niya nga kulba nga basi kung ano ang mga result. Ang pagpangamuyo ko puwerte nga kabay pa nga mga negative lang, wala lang sa makita nga ah, malugha nga sakit sa akon sulod kay ti syempre may nabatyagan ako nga sakit sa akon nga ah, puson. Daw hindi ko maintindihan guys kung ano ang feeling. Ang ako na lang sina nga ginapaminsar, ang ako na lang gid sina nga ginapangamuyo nga kabay nga mangin okay lang ang tanan. Kag wala gid kuya guys nagabulig, nagabulag sa pagpangamuyo sa mahal nga Dios nga buligan niya ko sa amo ko sina nga sitwasyon dira.
Kay ti guys, wala na gid man kita sa dalaganan pa nga iban magluwas sa mahal nga Dios sa amo naton sina nga sitwasyon. Kay ti syempre biskan ano pa nga bulong, biskan ano pa kadangda sa doktor, kung kulang kita sa pagpangamuyo kag pagsalig, syempre wala gihapon sang mangin maayo nga resulta ang tanan guys. Plus pa nga sina nga time guys, nagalumapaw ang dugo ko, katatlo pa ako kin uh, bipihan sina dira ni Miss sang sekretary ni Doc para lang nga magnubo ang dugo ko. Kag may maintenance na gid ako sila nga ginahatag guys. So matapos ako nga gin-explain ni Doc kung paano ko inumon ang akon bulong, kung saan ako magbalik agud sa pag-follow up sa akon check up guys. Ah, na, nangin okay naman ang tanan kag sa pamatyag ko guys, nangin kontento gid ako sa result. Kag dako gid ang akon pagpasalamat sa mahal nga Dios nga sa pihak sang tanan guys, wala niya gid ako ya ginpabay-an. As in nga nabatyagan ko gid ang iya pag-ubay kag ang iya guidance sa akon, kag ang protection niya sina nga time. Kay antes ako nagsulod guys, parte ang pagpangamuyo ko. Syempre guys, first time ko iya nga nag uh, pa-check up sa amo sini. So ang tag kulba ko hindi ko gid malikawan nga ara gid guys. Feeling ko do isa ina sa nagapataas masang dugo ko gani. Kag uh, thank you so much gid Doc sa iya duha ka sekretary nga mga mabuot. Hindi ko na sila pag-imit lang kahit hindi man pwede. Uh, dako gid ang akon pagpasalamat nga uh, sa diin sa inyo gid ako yan naka ano nga magpa-check up kay kun wala siguro asa subong hindi ko maintindihan kung ano ang akon ginabatyag. Thank you so much gid Doc nga katatlo ay kaduha ko pa ginpasulit sa imo ang imo instruction sa akon kay hindi ko dali-dali makuha. Siguro tungod kay nagalain ang pamatyag ko kag uh, nagalumapaw ang kulba ko. Hindi ko dali-dali nga makuha ang buot silingon ni Doc sa akon. Pero thank you so much gid Doc sa pasensya nga pagpasulit ko sa imo kung paano ko inumon ang bulong. Wala ka gid nagdalok sa akon. Ginsulit mo gid liwat kag gin-explain mo gid sa maayo sa akon. Agod nga maintindihan ko kung paano ko inumon ang akon bulong kag kung saan ako insakto nga petsa magbalik sa imo agod sa pag-follow up sa akon check up. Sa gihapon guys, uh, expect ko ya gihapon sang positive result nga mangin maayo kag may epekto nga maayo ang bulong nga ginadapat sa lawas ko. Si, kag sa gihapon, uh, paagi man gihapon sa guidance ni Lord ang tanan. So kamo dira no, kung may mga ginabatyag kamo sa inyo puson, tanan sa mga pagbisyo sang inyo mga abulanan nga palaabuton guys. So hindi gid kamo magkahuya, hindi kamo magkahadlok, hindi magpakulba, magpa-check up gidayon. Kay ti syempre, uh, mas maayo guys ang mas temprano kay ti hindi pa dako ang sakit, madala pa siya sa bulong. Pero paano na lang sa ano pa ka uh, tanda sang isa ka doktor, ano pa ka uh, baskog sa mga bulong nga ginadapat sa lawas mo. Kung ikaw mismo guys, late ka na kag nagpa-check up, wala na siguro sang maayo pa nga i nga i-result sa imo kung may ara gid man. So medyo maburubudlay na gid man guys nga bulungon tungod kay lala na ang imo ginabatyag. So thank you so much gid sa akon na uh, mabuot nga manghod nga sa diin sa pagtawag ko pala nga day daw lain na gid akon pamatyag. Wala na nagpaisti-isti pa, nagbulig gid dayon. Kag sa akon pinalangga nga partner pa, thank you so much gid nga sa diin sa tanan nga aspeto sa akon kabuhi sang halin sa pag-abot mo wala ka gid nagpabaya. As in ginaupdan mo gid ko, mabudlay man, kalipay man ukon kasubo, ara ka gid, present ka gid permi always gid. Thank you so much and I love you gid always pa. Salamat, salamat gid. Kag syempre sa ako nanay kag tatay eh, pamilya ko nga sa diin wala gid siya nagapabaya man. Wala man sila sa mabulig gid uh, financially pero uh, emotionally guys. Kag sa pagpangamuyo gid nga mangin okay gid ang tanan sa akon. So hanggang diri na lang gid kutob guys. Thank you so much for watching everyone. Bye bye. Thank you, thank you. Mwah!